Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso. Karong tuiga, 2021 espesyal alang nato mga Pilipinon. Tungod kay Gisa Ulog, ang 15th Centennial o ika 500 years sukat sa pag-abot sa Kristyanismo din hi sa Pilipinas. Unsa may say partisipasyon ini sa Cebu City sa mga kalihukan nga giandam ni ining mga selebrasyon nga atong sa ulugon. Karong buntaga mga kapuso, kinatong hisgutan sa spotlight ug magpakisayod ta sa preparasyon sa dakbayan sa Sugbo, partikular na sa Cultural and Historical Affairs Office. Makauban nato ito karong ang ilang officer in charge, si Mr. Briner Diaz. Good morning, Sir Briner. Good morning, Sir, Good morning, Sir Nico. Tekang salamat sir for joining us. Ug so, happy new year pit senior de ay Sir Briner unsa may partisipasyon ug unsa may gipangandaman nato sa Cebu City kini atong kasaulugan sa 500 years sa Christianity. Yes, uh, Sir Nico, gawas ni Ana, natay giandam karon nga uh, 100 days countdown atong nag-launch ni atong December 28, uh, 2020 din atong gi countdown ni ang 100 days before sa pag-abot sa uh, Magellan Elcano expedition diri sa Subo atong kainom duman Sir Nico nga ni atong uh, April 7 1521 untong tutok ni Dunggo ang expedition ni Magellan ug ni Sebastian Elcano dinhi sa Subo uh, mo na nga ato nang i-celebrate pud niya dinhi sa Dakbayan ang pag-abot nila sa April 7, 2021, 500 years na pag abot nila din sa Sugbo. Uh, muna, doon na po i-andam ang National Historical Commission of the Philippines o ang NQC nga marker nga ato niya nang tukuron yan tapita, sa Plaza Sugbo Muna na i-unveil anang adlaw agi og uh, pagtimaan anang adlaw pag abot sa Magellan Elcano Expedition dinhi sa dakbayan sa Sugbo asa particularly sa Plaza Sugbo ang marker ibutang Sir Briner dia bagi camai Magellan's Cross Uh, dia ada aku mengatubang ka sa Magellan's Cross ikan ka dari City Hall na sa right side ni niya, niya unsay significance alang nato mga Pilipinhon mga Sugbuanon atong handumon ning maong pitsa. Muna, uh, ah, meaningful kining maong pitsa kay tungod sa record ni Pigafeta na hapatik na sa kasaysayan nga dunay sibilisasyon, dunay katawahan, dunay kingdom din sa Sugbo ang ah, uh, ni Raha Humabon muna nga uh, ah, angay niya natong sa ulugon kay kung wak pa kantong maong record, pagtuog yun ta, wak yun tarong na civilization din, din sa Sumbo, yan itong mga panahon na. Pero kumusta ang inyong mga preparations alang aning kalihukan na ito sa quincentennial year, Sir Briner, taliwa ni atong pandemya nga na sinati karon. Wala na, uh, atong ipaning kamutan, uh, Sir Nico, makikoordinate nga ito sa mga ahensya sa gobyerno, labi na sa National Quincentennial Commission or mapansagid, maayo na ito, no? unya sige man, subsob mga ito ang pakipulong, mga meetings nga gihimo nila Uh, so a sukat atong tuig 2019 2020 ug hangtod karo, mo nga uh, daghang tag mga activities nga uh, himuon unya Sir so, sakto ba nga supposedly uh, kung had covid not happened unta ang ang run up sa mga activities nato leading to the 500 year karong Abril, pero tungod ani ato na lang i-move nga from 2021 hangtod sa sunod tuig 2022 ang series of activities Ah, uh, muna ang ang sa siguro ang sa side sa simbahan but ang side sa uh, gobyerno labi na sa National Centennial Commission ipakansilar gyud ang ilang mga activities unya ipampabilin lang ang katong vital gyud kaayo muna nga limited report ang makatambong para ninyo sir kani atong kultura atong pagtuo of course kuan pa man eh, well practice pa man ginato ning mga mga sugbuanon pero mas gikinahanglan ba nato nga mas palapdan pagyud nato ning information o pagpa pagpaambit pagpa, pagpa ini labi na sa mga kabataan-unan kining mga new breed of Ore kinahanglan you know, atong palapdan gyud ang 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 atong labi na sa information campaign nato kay karon gud uh, uh, ang, ang culture nato pwede nato masimulate, assimilate pwede mo wagtang pwede maghihimo puta og bago. apan ang atong naandan ug uh, ang kultura sa mga uh, atong katigulangan ato untang i-cherish kay tung mong kultura mo gyud ang atong identity unsa pa maagi aron diri gyud makalimtan ni atong kultura ug mga tradisyon sir Brainer Wala, uh, atong ipanikamutan din sa opisina nga uh, ato ang mga sayaw, atong mga kanta, atong mga balak, atong mga huni, atong di hapong mag-preserve. Pinaagi na niya na sa pag-perform. Uh, doon na tayo ipanghimo ng mga research, Sir Nick. Uh, doon na tayo ito cultural mapping, so, scientific nga pag-research sa kultura o mga uh, heritage nga nahabilin din sa atong dakbayan, which is an ongoing activity. Gikan pa na itong tuig 2017, hantod ka ron. Apan tedious mo kayo mo process, uh, Sir Nick, um, mo na nga uh, nagmufta nagmove ta at least bisag hinahinay lang atong nahibaw-an nga tunay di ay unique kayo nga mga practice dinis sa dakway sa Cebu uh, nga hasa kita pag research nato pagingon bitang na dunay di ingon ani di ay ta tinawon pagkanindot og ato ning mapreserbar og mapalambo pagit pag-ayo sa mga kabatanunan. Sir Bright, to cap this off, pinsahin nimo sa mga nagtanaw na ito karong buntaga. Gikan ka sa Cultural and Historical Affairs Office. Muna, akong mga uh, greetings ato ang mga uh, nagpamit, nagpa nan, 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 karong... Sige na. Sa usa mabulukong bagong tui, o pitsinyon ka yung tanan, o akong panghinaot, nga atong mga batasan sa kakaraanan, atong padayunon, palambuon, o di nato wag tangon, taliwala niining modernisasyon, ato hinuon siyang uh, amumahan, pag-ayo, aron ang atong identity, isip Pilipino, isip Cebuano, magpabilin hangtod sa kanturan. All right with that we'd like to thank you It was nice talking to you rekaming nakatunan karong buntaga na. Kaya kay salamat ang OIC makapuso sa chow Cebu City si Sir Bryner. Di salamat Sir Bryner.